Hindi lahat ng investment panalo. Yung iba, silent killer ng ipon mo. Marami sa atin ang nadadala sa mga safe, secured o trending na investments. Pero sa dulo, lugi pala. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang limang investments na akala mo panalo pero inuubos pala ang pera mo. At yung number 3, grabe, ang daming Pinoy ang ginagawa to kasi akala nila investment daw. Pero sa totoo lang, parang utang na may disguise. So make sure na tapusin mo tong video. Number 1, time deposit. Safe daw, pero talo sa inflation. Unang-una, si time deposit. Ito yung classic na investment raw. Safe ako, may interest naman eh. Oo, may tubo ka nga. Pero kung 1% lang ang interest at 5% ang inflation, eh di parang binawasan pa ang value ng pera mo. Halimbawa, may 100,000 ka sa time deposit na may 1% interest. After 1 year, magiging 101,000 pesos yan. Ayos, di ba? Pero teka lang, kung 5% ang inflation, kailangan mo ng 105,000 pesos para mabili yung same item na worth 100,000 pesos lang last year. So kahit tumaas yung balance mo, bumababa naman ang tunay na halaga ng pera mo. Naghintay ka pa ng isang taon, tapos lugi ka rin sa ending. Kuya Ben tip, safety is good, pero sayang kung hindi lumalago. Parang love life, kung secure nga kayo pero walang growth, saan papunta? Ang time deposit, okay siya kung gusto mo lang ng emergency buffer. Pero kung ang goal mo ay yumaman o palaguin ang pera, dapat ilagay mo yan sa investment na lumalago ng mas mabilis sa inflation, tulad ng Pag-ibig MP2, index funds, o kahit diversified portfolio. Remember, safe doesn't always mean profitable. Minsan, ang tunay na risk ay yung akala mong walang risk. Number 2, cooperative investments. Mataas noon pero bagsak ngayon. Next, co-ops. Paboritong investment ng maraming Pinoy, lalo na mga OFWs. Dati kasi grabe talaga. Umaabot ng 10 to 12% per year ang dividends. Kaya maraming nadadala. Uy, guaranteed daw to. Mas okay pa kaysa bangko. Pero ngayon, marami nang bumagsak ang kita. Yung dating 10%, naging 2 to 3% na lang. At minsan, delayed pa ang payout. O mas malala, biglang nagsasara ang branch. Eto story time, may kakilala akong OFW, naghulog ng halos 100,000 pesos sa co-op. Excited kasi sabi daw, sure profit. Pagbalik niya after 3 years, ayun, sarado na opisina. Walang update, walang pera, walang peace of mind.
At hindi lang siya. Naaalala mo ba yung Kapa Community Ministry? Ang daming Pinoy ang naengganyo kasi 30% monthly return daw. Ang daming naniwala kasi may halong faith talk pa. Parang love gift daw, hindi investment. Pero ayon sa SEC, umabot sa 50 billion pesos ang kabuuang perang nakuha nila mula sa mahigit 5 milyong miyembro. Grabe, buong Pilipinas mula Mindanao, Visayas hanggang Luzon may naghulog. Akala ng iba, blessing. Pero nung sinara ng SEC at NBI noong 2019, hindi na nila nakuha ang pera nila. Ang ending, ang daming naiyak kasi yung perang pinaghirapan sa abroad nawala sa isang kumpanyang too good to be true. Lesson, kahit pa may pangalan, may ministry o mababait ng salita, kung 30% monthly return ang offer, scam yan, bes. Ang tunay na investment, hindi nagmamadali. Steady, transparent, at realistic. Kaya ang lesson dito, my friends, check SEC o CDA registration. Tignan ang yearly reports. Huwag mag-all-in sa isang co-op. Ang dividends ay bonus, hindi guarantee. Ang tunay na panalo, transparent, diversified, at sustainable na investment. Number 3, VUL Insurance. Investment daw, pero fees ang panalo. Ito na yung madalas na makita sa TikTok at Facebook ads. May insurance ka na, may investment ka pa. Ang gandang pakinggan, parang 2-in-1 na sulit deal. Pero ito ang plot twist, my friends. Sa unang 2 o 3 taon, halos lahat ng hulog mo napupunta lang sa fees, commissions at insurance cost. Halimbawa, kumuha ka ng VUL policy at naghulog ka ng 3,000 kada buwan. So, 36,000 per year. Pagdating ng 3 years, ang total na hulog mo is 108,000. Pero ayon sa mga financial planners at insurance commission, sa unang 2 to 3 years, 60 to 80% ng hulog mo ay napupunta sa charges. Kaya pagtingin mo sa fund value, baka 50,000 to 60,000 lang ang laman. At kung ika-cancel mo bago 5 years, may surrender charge pa. Kaya mas maliit pa ang makukuha mo. Kaya maraming nagulat. Akala ko investment, pero bakit lumiit? Here's Kuya Ben's tip. Kung gusto mo ng insurance, kumuha ng term life insurance. Mas mura. Tapos yung natipid mo, ilagay sa MP2 o index fund. Separate protection, separate growth. Kasi sa totoo lang, sa VUL, ang tunay na panalo, yung nagbenta sa'yo. Number 4, condo investment. Passive income daw, pero gastos pala. Maraming Pinoy ang nangarap magkaroon ng condo.
"Ay, passive income yan. Bili ako, paupahan, tapos kikita na ako." Pero teka lang, kaibigan, hindi lahat ng condo ay magic money machine. Ito yung mga hindi sinasabi ng mga developer at ahente sa'yo. May monthly maintenance fees kahit walang tenant. May real property tax at association dues. May vacant months. Minsan 2 to 3 months walang umuupa. May repairs at wear and tear pa taon-taon. Ang ending, yung inaasahan mong kita, napupunta lang sa bayarin. Madalas break-even ka lang o lugi pa. At hindi lang yan, ayon sa mga recent reports, bumabagal ang bentahan ng condos sa Metro Manila dahil oversupply, ang daming unit na hindi mabenta o mapaupahan. Maraming developer ang nag-o-offer ng promos, pero ibig sabihin yan, mahina ang demand. May mga buyers na hindi na rin tinutuloy ang pagbili kasi hindi na tumaas yung value ng condo, gaya ng mga pangako ng mga developers. May kakilala akong bumili ng pre-selling condo. Akala after 5 years, dodoble ang presyo. Pag turnover, ang daming units ang bakante. Bagsak ang rental rate. Tapos tuloy pa rin ang amortization. Kung real estate ang gusto mo, pag-isipan mabuti. Check the location, demand at cash flow. Hindi lang yung brand o promo ang tignan mo. Tandaan, hindi lahat ng property ay asset, lalo na kung hindi siya kumikita. Number 5, crypto without research. Trending pero walang plano. Last but not the least, crypto. Naaalala mo ba noong 2021? Grabe, halos lahat ng tao biglang naging trader. "Kuya Ben, kumita ako ng 200%." Pero nung bumagsak yung market ng 2022, "Kuya Ben, nawala lahat ng pera ko." Walang masama sa crypto kung naiintindihan mo talaga. Maraming legit projects. Bitcoin, Ethereum, Solana. Pero kung pumapasok ka lang dahil trending sa TikTok o sabi ng tropa, hindi yan investment. Speculation yan, bes. Maraming na FOMO noon. Bumili sa tuktok ng presyo, tapos nung bumagsak ng higit 70%, panic sell agad. Lugi tuloy. Ayon sa mga reports, libo-libong Pinoy investors ang naipit noong 2022 crash. Lalo na sa mga meme coins at rug pull projects. May mga nawala ng daan-daang libong piso kasi hindi nila inaral kung saan talaga napupunta ang pera nila. Kaya para hindi ka malugi sa hype, aralin mo ang project bago bumili. Invest money you can afford to lose. Diversify, wag all in. Here's a truth bomb. Mas okay na kumita ka ng paunti-unti pero tuloy-tuloy kaysa isang bagsakan na puro kaba. Tandaan, hindi sapat na may investment ka. Kailangan alam mo kung saan mo nilalagay ang pera mo. Yung akala mong panalo, baka pala silent killer ng ipon mo. Lahat tayo gusto ng panalo sa pera. Pero minsan, ang tunay na panalo, hindi yung mabilis, kundi yung matalino. Tandaan natin, understand before you invest.
Compare returns versus inflation. Diversify and stay consistent. Kasi sa dulo, hindi yung dami ng investment ang sukatan, kundi kung gaano karami ang natira at lumago.